Ang bakal ako din dilata ka. Kango, buri baka si bagong laya na. Ay, buray. Sarado baga. Ano ta sarado digdi iyo? Ay, buray, nagbabarbecue si boss. Yun na lang, tripan ko daw ni pag-urag-uragon talaga. Ay, boss. O, tano sarado kamo duman? Ikaw nagbukas tindahan?
Dai nakasaod.
Ah, pabakali daw ako, boss, ning ano? May ano kamo dyan? Adidas?
Ay, igwa.
Ano lang, boss? 10, pero puro wala lang.
<laughs> Kung ikang walahon ko, balik. Diyan ka sana, ha? Dai ka maghali. Lulukuhon mo pa ko.
Nagjo-joke man sana ako, boss. Dai man ako kakan Adidas.
Manay.
Oh.
May barbecue po kamo?
Nahiling mo ng barbecue ang tinda ko, mahapot ka pa? Garo ka taga Magaraw.
Ano ba?
O, ano sa'yo mo?
Ano po, Manoy? Duwang barbecue, duwang laman, isaw, tsaka dugo po.
Okay, sige. Duwang laman, isang dugo. Oh. Bayad.
Kulang po, Manoy.
Ano man ang kulang? Sabi mo, duwang barbecue or laman, isang dugo.
Magulon ka man, ang tigbabakal, duwang laman, sarong dugo, tapos sarong isaw. Bungog na ini.
Isaw po.
Babayadan mo na eh.
Iyo po.
Oh, bayad.
Gurano po?
35 yan, oh.
Ay, kulang po. Sarong isaw na lang lugod po.
Tama talaga sa sabi kan tugang ko. Singko. May kakanin sadit-sadit, mapapalan akong pang-uli.
Ano po?
May kakaning barya.
Ah, barya po. Igwa po. Sige po.
Tuktukon ni sa kukuti mo. Iyo man gira uli yan, manggiraray. Balikan mo na lang ang uli.
Ay, ano po?
Balikan mo na lang ang uli.
Pwede pong balikan ko na lang po ang bayad?
Umali ka na. Ay, kan dadangdangon ko. Hamag na to. May 20 papel, may 20 barya, 40. Dai nang kinuha so 35.
Sabi ko sa'yo, boss, gusto naman kitang makalibre.
Palpal talaga. Hay! Gabos na sana negosyo.
Boss, baka pwede naman ako mag-uli. Dai man ako mabakal, dai man ako nagkakan Adidas.
Diyan ka sana, kaya biristado mong tao digdi, puro lusngog.
Ay. Uy, ngo!
Oh!
Bakal na digdi.
Uy, nyakcho. Mama Q.
Ay, par, tigpakyuhan ko.
Ha? Nyami ko Mama Q.
Mama Q ka, Mama Q, mi.
<laughs> Mama Q eh.
Barbecue, Brad. Barbecue.
Nyayong Mama Q.
O, pira sa imo?
Nyanyo.
Ano?
Nyanyo.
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 Saro da, saro.
Nyanyo, Mama Q.
Okay, okay, saro. Tapos, iyo lang yan.
Nyuwang inyaw.
Ilaw? Mabakal na ilaw?
Inyaw, ining inyunga. Inyaw. Nyuwa, nyuwa, nyuwa.
Natatanga ako sa imo, ay. Ano pa? Dugo, abo mong dugo.
Abo nyo. Abo, abo.
Dugo.
Ne, ne. Kunya nyo.
5, 5, 10, 20.
Mayo kang panguli, ano?
Mayo pa. May kan sadit-sadit lang kani.
Inga.
Sadit man talaga. Ay.
Nyami mo, nyanyit.
Nagtitripan ka kan, boss. Sadit.
Nyanyit, oh, nyanyit.
Sa hiling mo, inaako ni. De, mayo. Ini, babayad mo, de.
Ninya eh.
Dai ka na mag-apod-apod duman, ha.